Guys, samahan niyo ako. At punta akong lotohan. Tataya ako ng loto ngayon. Malay natin, baka swertehin. Hapon na. Nakatulog ako kanina. Try natin tumaya ng loto. Baka swertehin tayo. Ah, swertehin pala ako. Yan, pumunta na tayo dun sa may lotohan. Malapit lang naman siya dito sa amin, guys. Binabike lang din siya. Malapit dun sa pinagbibilan ko ng grocery minsan sa may Blue Store. Let's go! Yan guys, andito na tayo. Yan, dito ako tatayan ng loto. Yan, dyan. Atay lang yung Blue Store. Magkatabi lang sila. At doon kami kumain ng shabu-shabu. Yan dyan. Tatawid lang ako. Maraming sasakyan eh. Yan guys, andito na ako. Tataya lang ako saglit. Uh, tataya natin. Mamaya na lang, taya muna ako. Guys, ito na yung tatayaan ko. At kabayaran ko na saglit. Babayad lang ako. Guys, nakataya na ako. Yan. At punta muna akong Blue Store. Tingnan ako ng mabibili. Malay natin, palarin tayo. Diba? Para hindi na tayo mangibang bansa. Pag pinalad tayo. Uh, may bibilin lang ako dito. Yan, pauwi na. At tinry ko lang tumaya. Malay natin swertehin. At bukas pa yung labas nun. Lunes, bali ngayon wala. Linggo kasi ngayon. Bali bukas pa yung bola nun. Bukas pa ng gabi malalaman kung ano yung lalabas. Try lang, baka maswertihan. At hindi naman laging tumataya. Paminsan-minsan lang naman. Doon ako dadaan sa shortcut. Guys, nasa dorm na ako. At ayan, ang bilis dumilim pag gantong oras. Paano pag alas singko na. Ang bilis ng dumilim. Kasi winter na. Pero pag summer, alas sais maliwanag pa. O minsan mag alas siyete maliwanag pa. At salamat sa panonood guys. Yun lang ang aking munting video ngayon. Ingat lagi. God bless.